Bakit mo nakuhang galawin ang nanay mo?
Opo. Sir, pinagsisihan ko naman yun po, sir. Kasi nga, ano sir, parang ayaw niya ata akong pag-asawahin po, ganun. Parang siya lang mismo magmay-ari.
Sa pagkakaalam mo, makailang beses niyo po ginawa to sa nanay niyo?
Maraming busy, sir, pero yung mama ko po minsan nag-aalok ng ganyan, sir.
Reklamo niya ang kanyang sariling anak dahil sa ginawang pangbababoy sa kanya at pananakit. Itatago po natin siya sa pangalang Nanay.
Gabay po sa mga manonood, medyo sensitibo po itong uh, topic na ito. Itong si anak, how am I gonna say this?
Opo, sir, opo.
Anak, ginagahasa yung kanyang nanay. Holy. Okay. Magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon po, Idol.
Sarili niyo pong anak, bigyan natin ng alias na Kevin itong si anak, isang Grab driver.
Oo.
Kayo po ay nilalapastangan, minumolestya ng sarili niyong anak?
Opo, sir, opo, sir. Opo, sir, opo, sir.
A- ano to, addict, ma'am?
Po, hindi ko po, hindi ko po alam, sir, eh, kasi minsan po hindi po yan umuwi ng bahay isang gabi po, minsan apat na ah, tatlong gabi po. Hindi ko po alam po, sir, eh.
Paano niyo po nagawa yon, nanay? Tapos, di ba? Oh, man.
Opo, alam ko, opo, na ah, siguro po sa tinding galit po siguro niya po.
It's unspeakable. Kailan po niya ginawa itong pambababoy po sa inyo, Nay?
Umpisa po nung ano po nung twenty nineteen po.
Ah, maraming beses na po, Nay.
Opo, sir, opo.
Ba't di po kayo nag-report sa pulis?
Po, nag-report po ako dati po sa ano sa Station sixteen po. Kaso lang po, hindi po kami naharap noon dahil kinabukasan po, SONA ni Duterte po. At saka po, nagmamakaawa po siya sa akin nga kung ipapakulong ko daw po siya, mapakamatay po siya sa loob ng kulungan po. Magbabago na daw po. Pero wala naman po nangyayaring pagbabago, ganun pa naman din po.
Makailang beses niya po ginawa itong pambababoy po sa inyo, Nay. Pasensya na po sa katanungan ko, ha.
Okay lang po, idol. Matagal na po. Ang last po niyang ginagawa po noong last week ng October o second week ng October po.
Makailang beses na po niya nagawa to.
Madami na po.
Oh. No, man.
Pambubugbog din po ang ginagawa niya sa akin po eh.
Binubugbog ka niya tapos ginagahasa pa.
Opo, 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 idol, opo.
Eh dapat nasa kulungan na po ito. I don't care kung magpakamatay siya sa loob ng kulungan. Hindi na natin kasalanan yon.
Yan.
Kailangan lang talagang magbayad siya at kailangan magkaroon kayo ng hustisya dito sa ginawa niyang kahayupan.
Oo nga po. Oo nga po, idol eh. Kaso lang hindi kami naharap noon sa Station six dahil kinabukasan suna po ni Duterte po.
Hindi po siya kinulong?
Hindi po eh, kasi umiiyak po siya doon po eh. Nagmamakaawa po sa akin po eh. Hindi po kami hinarap ng pulis po dahil uh, ano, abala sila po sa SONA ni Duterte po.
Ano ngayon, komisyona, eh, crime is a crime na dapat mabigyan nila ng atensyon.
Hindi ko po yun alam po, idol eh. Basta yun lang po ang naano ko po.
Hindi po kami naharap noon dahil abalang-abala po sila po.
Hello, sir. Nandiyan na ba si ano, si Demonyo? Demonyo. Ay, sorry. Ke-
Hello, sir. Magandang hapon po, Idol Raffy.
So, Kevin, kailan ka ba huling gumamit ng shabu?
Sir.
Ano ba yung shabu? Solvent? Cocaine? Ano bang ginagamit mo?
Sir, Idol, wala, hindi po ako nag, ano, nag-a-addict po. Wala po ako. Oh, sir, dati nagbibisyo na ako, inom sigarilyo, pero wala na po yun, sir. Yung mga droga po, hindi ko po.
Okay, sige. So, kung hindi ka nag-a-addict, hindi ka nag-shabu, uh, bakit mo nakuhang galawin ang nanay mo?
Opo. Sir, dahil nga po, nung una kasi niya nun po, sir, nung kalasingan, sir. Pero pinagsisihan ko naman yun po, sir, kasi nga, yun naisip ko, sir, dahil nga marami na rin po siyang babaeng inaway. Doon po yan nag-umpisa, sir, sa mga babaeng inaway niya po. Yun na rin ang tumatakbo siguro sa isip ko, bakit ganun yung magulang ko, nanay ko, tapos kadlangan niya ako ang gusto ko sa ano.
Teka muna, teka muna. Mer- marami siyang inaaway na babae. Sino yung mga babaeng inaaway niya at bakit ka nakikialam?
Ano, sir, parang ayaw niya sa akong pag-asawahin po, ganun. Parang siya lang mismo magmay-ari. Ganun lang po.
Tuwing meron kang girlfriend, uh,
Inaway niya, sinachat niya ng sinitik niyang ganito, ah, putput ka, burikat, kaya wala naman po siyang ebidensya. Sabi ko, mawag naman ganun. Hindi kilala yung tao.
okay, ikaw lang bang nag-iisang anak?
Kaya, apat po kami sa baling totoo ko pong kapatid. Kasi yung mama ko po, sa amin po, sa, sa papa ko, pangalawang pamilya na kami.
Okay. Well, sabihin na natin, Kevin, na itong nanay mo, hindi niya uh, nagustuhan ang mga girlfriend mo o hindi siya boto sa mga girlfriend mo at tinatawag niya kung ano-ano. Hindi pwedeng dahilan yun para siya ay gahasain mo. Di ba?
Opo, opo, sir.
Totoo ba, sabi ni nanay, nung uh, una mo siyang ginahasa, siya ay nagsumbong sa pulis?
Sir, hindi naman po, wala naman pong inano si mama.
At
Nag nagkataon lang po na nakainom ako noon, lasing po. Hindi ko naman sinasadya yun po, pinagsisihan ko po yun, sir.
so matapos mong gawin sa kanya yon, nag, pumunta kayo sa pulis at ipinablatter niya.
Wala, wala po, wala po. Humingin lang ako ng tawad, sir, sa nagawan. Yun, nagpatawad naman si mama. Nagtaka lang po ako ngayon dahil po sa may girlfriend pa ko, yan na po ang hinahabol niya sa akin, sir. Ayaw niya po akong tigilan, ganyan. Kasi nga po, papatulpo niya daw ako, ganito, ganyan. Sabi ko, ma, mag-isip ka naman. Sabi ko ganun. Hindi na ako bata. Ma, isang isa, isa pa, anak mo ako. Huwag mo namang anuin yung gusto ko. Kasi gusto niya po, sir, siya mismo pipili ng babae. Iayaw ko naman po. Wala, hindi ko naman gusto. Papa.
Marami ako alam na mga magulang na gusto nila sila ang pipili na mapapangasawa ng kanilang mga anak, although hindi tama yon. Pero it so happen, siguro, na mahal ka ng nanay mo o mama's boy ka, kaya ganun ang kanyang pag-uugali towards you.
Opo.
Dapat di mo minamasama yon. And the best way to do it is para hindi na kayo mag-clash ng mama mo tungkol sa uh, kung sino man gusto mong ligawan, eh dapat lumayo ka na sa kanya. Eh ba't ka kasi nakasuklob pa rin sa kanya? Eh twenty-eight years old ka na.
Gusto niya po talaga akong ano po, uh, kulungin niya sa sarili niya pong ano. Pero ngayon po, sir, umalis po ako talaga sa kanya, sa poder niya. Matagal na po ako umalis. Dito na ako sa probinsya, ano, Maynila po, nagtatrabaho, grab po ako. Ngayon po, nag, yun nga, ang inahabol niya sa akin, Eh, ano niya daw po talaga ako dahil dyan sa babae na nakausap naman na niya sa personal, pero hanggang ngayon hindi po niya tinitigilan dahil gusto niya mangyari po. Papahirapan ng papahirapan po yung ganun po.
So, ginagamit niya yung pananakot sa'yo?
Oo sir, yung ano, nagba, nag-ano yun siya, binabantaan niya rin po niya yung babae. Tapos papakulam niya daw po kami, ito ganyan. Sabi ko, ma, ano ba naging kasalanan namin? Yung, yung babae walang kasalanan.
Alam mo, sir, may problema ka sa pag-iisip, Sir Kevin.
Pinagsisihan ko po.
Regardless kung anong kasalanan ng nanay mo, kung regardless kung ano man yung ugali niya na hindi mo gusto, kasuklam-suklam, sabihin na natin, yung ugali ng nanay mo towards you, hindi pa rin po dahilan yun para babuhin niyo po ang nanay niyo.
Opo sir, hindi ko na...
Wala pong pwedeng justification na magagamit mo. Kahit gaano pa kasama ang nanay mo, hindi justifi- hindi justified po yung ginawa niyo na para gantihan siya at yung ganti ay gahasain siya.
Sir, hindi naman po gumante nun sir kasi ganito po kasi yan, sinaksak na ako sir.
Hindi nga sir, sabi mo kasi sir, pinipigilan ka niya. So sa galit mo, nagawa mo ito. Eh sana ang ginawa mo, lumayo ka na lang.
Lumayas po po, lumayas po ako sir.
O di lumayas ka tapos i-block mo siya. Gaano ba kahirap yon?
Nagpo-post po siya sa, nagpo-post po siya sa social media, sa media po. Hindi ko naman po na nireply ano, tinawagan na siya. Wala, hindi na po. Eh siya nga po pilit ng ano, kinukontak ng babae, ganito. Gahanap siya, nagpo-post siya po sa social media in public po.
Ah, sige lang ma, ipapaalam mo talaga ito sa mga kapatid mo. Sasaktan talaga kita at papatayin kita sa harap nila. O, kita mo dito, ah, Kevin, binabanta mo palang nanay mo na huwag magsumbong.
Hindi sir, wala pa akong pinitawang ganun. Sir, ma'am, sir, kahit masama po yung mama ko, sir, mahal na mahal ko po yung mama.
Ito, may text dito, oh. Tinanslate lang, oh.
Ginawa na lang po ni mama yan, sir, para idiin po ako sa lahat ng nagawa ko sa kanya. Sir, pinagsisihan ko na po yun.
Sir, hindi yan po. Totoo po yung text po na niya po, sir, sa akin. Hindi po yan gawa-gawa po. Kasi pagpapilitan niya po babae po nga hindi, ayaw ko po sa kanya. Kasi po, tuwan-tuwa siya po nga sarili niyang nanay po, binabasto sa syuta niya po. Nga sinabihan po ako ng syuta niya nga magpapantay muna ako ng ngipin at ayaw niya sa akin, magiging biyanan niya ako po.
October twenty twenty-one ang last na ginawang panggagahasa nitong anak sa kanyang nanay. Ah, alam mo, Sir Kevin, hindi po ako psychologist, hindi po ako psychiatrist, pero husgahan na kita. Sabi mo, kung totoong hindi ka nag-a-addict-addict o hindi ka nagsasyabu, then may problema ka sa pag-iisip. Hindi ka normal na tao. Attorney Garrett, tungol ng A C S Party List. Nakakapanindig balahibo itong kasong tinatalakay natin ngayon.
Yes, sir.
Itong anak, ginagahasa yung kanyang nanay several times.
Mhm.
Oh, man. Marami siyang mga sinasabi pero sabi ko walang justification kahit anumang kasama yung ginawa ng nanay niya. Ano bang pwedeng ikaso dito sa batang to?
Definitely, Sir Raffy, may rape po tayo dito. Ang question na lang natin is how many counts are we going to charge him with? Uh, throughout your conversation, Sir Raffy, ang sa akin, never niya pong dininay yung act of rape, rather gina-justify niya lang. But whatever he said, no, I see no justifying circumstance para pigilan natin sarili nating mag-file ng rape.
Oo, grabe to. Uh, first time ko ito makatanggap ng ganitong reklamo. Hindi ako ready sa ganitong klaseng reklamo. Wow.
Mm-hmm.
Wow. Kaya nga sabi ko may problema sa pag-iisip tong si Kevin eh.
Mm-hmm. Uh, kinakasama rin ng loob ko, Sir Raffy, is that at the time nakaka, uh, pangyari lang ng krimen, uh, hindi siya agad inaresto porket daw SONA, if I remember correctly sa aking pagmomonitor.
Yes.
Uh, malaking pagkukulang po ng ating kapulisan yun. Hindi po basta SONA, wala ng krimen dito sa <laughs> Pilipinas. Uh, in fact, dahil nga SONA, dapat pinakitang gilas nila sa nagsasalitang presidente at nakaupong presidente na tough on crime din sila. So,
In fact, si President Duterte, ayaw niya talaga yung galit na galit si President Duterte sa mga rapist. Dapat habang nagsusona si Presidente at may pumunta doon na nanay, sinusumbong yung kanyang anak dahil sa kasong rape, dapat umaksyon sila kasi nakikita sa T V si Presidente na yung Presidente galit na galit sa rapist.
correct, sir. And kung yun sana ang ginawa nila, dumaan na sana tayo sa inquest, nakakulong na sana itong nirereklamo at nililitis na sa korte yung kaso.
Bakit may ganitong klaseng tao na nasisikmura niya gahasain yung kanyang nanay? O baka sinaniban na to ng espiritong demonyo itong lalaking to. So, rape ang kaso nito. Depende ko ilang beses.
Yes, sir. Yes, sir Raffy.
Ah, uh, Sir Kevin, sa pagkakaalam mo, makailang beses niyo po ginawa to sa nanay niyo?
Ah,
Hula niyo lang po.
sir, maraming busy, sir, pero yung mama ko po minsan nag-aalok ng ganyan, sir.
Mama mo nag-aalok sa'yo? Imposible. Hindi ako maniwala.
Oo po, sir, hindi po ako nag-ano, sir. Siya po nag-ano, sir. Tapos sinabi ko, ma, lumalayo ka naman, tigilan na natin to. Umiyak ako sa harapan niyan po. Sabi ko, ma, ayaw kong magkasala, ma.
Parang ayaw ko maniwala. Paano ka niyaya ng nanay mo?
Nagkakatabi kami matulog niyan. Lumalayo. Mga kapatid ko po, alam na po nga, huwag kang tumabi dyan ni mama, lumayo ka na. Umalis ka dyan. Kasi si mama, iba na nga yung ano ni mama sa akin po. Sabi ko ganun. Kahit mga kapatid namin sa mga kalata na po. Kaya sabi ko kanya, matigilan na natin to.
Nay.
Po.
Okay, kung totoo po yung sinasabi ni Kevin na tumatabi pa rin kayo sa kanya sa kabila nitong naghahasa ka na niya, kahit na once nung maghahasa ka niya, dapat lumalayo ka na sa kanya, pinalayas mo na ito. Pero ba't magkatabi pa rin kayo matulog? Tanong ko lamang po.
Siya po ang tumatabi po sa akin po, sir. Hindi po. Lahat ng mga sinasabi niya po, mga kasinungalingan po, yan lahat po, sir. Siya po ang tumatabi po. At saka yung mga kapatid niyang mga sinasabi niya po, hindi po yan kasi binibriefing, binibringwas niya po yung mga kapatid niya po, sir.
Hindi po ako victim blaming dito, Nay, ha? Iyong iyo ako one hundred one percent.
Opo.
Ang sa akin lang, Nay, yung bang para makaiwas na mangyari pa ulit yung pangalawang uh, insidente ng krimen, which is yung panggagahasa, yung once na ginahasa ka, dapat nagsumbong ka.
Opo.
And then after na magsumbong ka o blatter ka, dapat lumayo ka na totally from him Gumawa ka ng paraan na para mapalayo na siya sa'yo.
Opo.
Na ngayon, kung tinatabihan ka niya, agad-agad, kumaripas ka ng takbo palayo at uh, humingi ka ng saklolo, I don't know. Do something na para eh, lumayo ka sa kanya dahil bad news siya.
Opo, sir. Ginawa ko naman po yan po, sir, na umuwi nga po ako dito ng Mindanao, sir. Tapos umuwi din yan siya dito, sir. Na, nakatira po ako sa bahay ng mama ko po dahil walang nakatira po, ako lang mag-isa. Doon ho, yan at nakatira po. Tumatabi ho talaga yan sa akin matulog, sir. Pag mag- umalis ako sa kanya, sir, nagagalit po yan kay gusto niya, sir, nakadikit po ako sa kanya po.
At yan, halimbawa, court hearing na ito, uh, ididepensa nitong Kevin, anak, eh, tumatabi pa rin sa akin kahit na, oh, may nangyari ngang rape, inaamin ko, pero paulit-ulit siyang tumatabi sa akin.
Yes, sir. Mm-hmm.
I'm sure itong gagamitin niyang depensa.
Yes, sir. Tawag natin,
Ano maging ano naman ang prosecution, ang tirada?
i ano na, classify muna natin, Sir Raffy. No? Ang sinasabi niya kasi is what we call yung sweetheart defense or uh, may consent because of their intimate connection. Pero sa appreciation ng defense nito, tinitignan ng korte ano ba ang normal course of things. Sir Raffy, it's very unbelievable. Walang credibility ang testigo niya kapag sinabi niyang pinapapayag niya ang kanyang nanay makipagtalik sa kanya. Kasi meron na tayong evidence, inamin niya na rin naman na pumunta na nga sila, nagsumbong na sila, nag-attempt ng isumbong sa police. So doon pa lang, imposible na ata na pumapayag yung nanay.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi there was already a positive act to prosecute a crime. It just so happens to be na hindi lang nabigay yung tamang serbisyo sa kanila ng ating kapulisan. So hindi magfa-fly yung depensa, Sir Raffy. Mahihirapan po sila dyan.
Okay, kasi ang mga netizen nagtatanong eh, devil's advocate na, oh, eh dapat, yan sabi ng netizen, kung nahalay ka na, tulad ng sinabi ko kanina, lumayo ka na.
Mm, mm. Mm. Yes, sir. Mm-hmm.
Magtago ka na, huwag ka nang uh, lumapit dito at magsumbong ka sa kung kani-kanino.
Correct po.
In this case, ang sinasabi kasi ni nanay at sinasabi nito, nagtatabi pa rin siya sa tulugan.
Mm-hmm. Uh, medyo difficult kasi yung situation para umalis yung nanay considering na anak niya po yung nang uh, hahalay sa kanya dahil hindi niya fully kaya sigurong i-exclude sa bahay, pina-factor in niya pa rin yung relation. Uh, rape is a very complicated issue kasi, Sir Raffy, uh, na minsan nakakagulo ng isip to ng biktima tulad na lang siguro ng ating complainant ngayon. Ang sa akin lang, mukhang napipilitan na lang siya dahil nga pina-factor in niya na anak niya to, naawa pa rin kahit papano. But all the same, as long as walang consent yung sexual relation, there is rape. And kitang-kita ko naman na hindi na kinakaya ng nanay, kaya nga po nandito siya sa programa ngayon.
Kasi pa- para sa akin, rape is rape, regardless. Kahit na ano klase pampalusot ang ibibigay nitong ulupong na to, ng rape pa rin talaga siya.
Yes, sir. Yes, sir.
Rape is rape. No justification. Period. Salamat, Attorney Garrett Tumulong, C I S Party List.
No problem, sir.
Doktora Camille.
Opo, good afternoon, Sir Raffy. Opo.
Doktora Camille, nanindig yung balahibo kanina pa, kinikilabutan po ako dito sa sumbong na natanggap namin ngayon. First time po ito ever.
Mhm.
Bakit po nagagawa ng isang anak naghahasain maraming beses paulit-ulit yung kanyang nanay?
Opo.
Anong pumapasok sa utak nitong isang nilalang na gahasain ng kanyang sariling ina?
Para sabihin na nangyari to na isang beses, eh sana nagawan po ng paraan talaga na na-complain talaga ng ah, nanay, ano, para sabihin natin na bakit ito ay may personality disorder, or kaya naman po sabihin natin na may posibilidad na itong klase pong ka- ah, obsession na to ay maaari yung sinatawag natin na Oedipal complex, pero ito ay lumampas dun sa tinatawag nating Oedipus Rex complex na sinasabi.
Alam ko to, pero gusto ko kay manggagaling sa inyo. Ano ibig sabihin ng Oedipus uh, complex po?
Okay, ang uh, Oedipus ah, Rex complex po kasi, ito po yung sobrang pagmamahal ng isang ah, anak na lalaki sa na, ano sa kanyang nanay.
Okay.
Tapos po ito ay umaabot sa punto nagiging obsession. Pero karaniwan po na ang nangyayari dito, ang nadidinig natin ay nagiging mama's boy. Pero pag umabot po sa punto na nagiging ganito na incestuous po ang pangyayari, there's a different thing na pwede na pong ito isang mental condition na ito ay hindi lang siya obsessive compulsive na disorder, pero talagang meron pong personality disorder yung pong tao na gumagawa nito. Ngayon, para po gumawa ng karumal-dumal na pangyayari na paulit-ulit na ginagalaw ang kanyang ina, eh hindi na po talaga siya mental condition, kundi isang krimen na. Na kaya talaga para sabihin natin, para gawin nito, iba na ho ang tingin niya doon sa magulang niya. Hindi na po ang tingin niya ay isang ano lang, nanay. Hindi na niya nirespeto ang kanyang nanay. Kaya talaga pong sasabihin natin na pwedeng, hindi lang po ka, ano, kasuhan ito. Talagang kahit hindi po natin pwedeng sabihin na, na gagamitin yung mental condition niya para sabihin na eh, ito ay meron depresya at uh, sasabihin ay ano, exclu- ay, excluded siya sa isang krimen.
Okay.
Kasi alam niya eh.
Ito po ay tanong ni Arn Arnel, isa pong netizen. Sabi niya, possible din po ba, doktora, na yung nanay ang may gusto sa mga nangyayari na dala lang ang anak? Bakit naulang siya nagsumbong? Yan po, kay galing kay Arn Arnel. Ano pong sagot niyo doon, doktora?
Okay, ah ayoko po sanang ah, sabihin na ito po ay isang kagustuhan din ng magulang kasi ho kung paulit-ulit natin sinasabi na ina-allow niya, eh meron din po sigurong ah, sabihin na natin na obsession din. Kaya nga po sinabi ko yung tungkol sa Oedipus Rex dahil kasi ba, maaring ginusto, maaring nangyayari ay dahil sa paulit-ulit na pangyayari, hindi na po panggagahasa ang tingin nitong nanay kung hindi isang parang relasyon na sana ay hindi Totoo. Kasi po, yung parang sinabi natin sa isang incestuous relationship na may kagustuhan na sila sa isa't isa regardless whether ah, ang tingin nila sa isa't isa ay yung mother-son relationship. Hindi na po yun ang nagiging pagtingin nila sa isa't isa eh. Kasi para i-complain niya po ito, baka po meron pinagseselosan si nanay.
Ang sinasabi nitong anak, kung totoo, si nanay daw ayaw niya itong anak niya lalaki na magkaroon ng girlfriend. Lahat ng nagiging girlfriend itong si lalaki, uh, binabastos daw ni nanay, tinatawag ng kung ano-ano, masasakit na salita, tinetext, uh, gumagawa si nanay ng mga paraan na para maghiwalay itong si anak at yung kanyang girlfriend.
Ah,
Sabi ni lalaki, kung totoo.
opo. Kung totoo po yan, maaaring ang nangyayari po dito, eh kung paulit-ulit na po ito, talaga pong lalabas na ang may obsession po rito. Kung yung nanay po yun at ganun po ang ginagawa ng nanay, lalo babalik tayo dun sa ganitong klaseng syndrome.
twenty-one years old pa lamang itong si Kevin nung unang mangyaring gahasain niya kanyang nanay, now he's twenty-eight years old. Meaning seven years na nangyayari itong panggagahasa paulit-ulit many, many times na inadmit naman nila pareho.
Inadmit nila parehas.
Nagsumbong daw sila, pumunta sila sa police station, sinama ni nanay itong anak niya, nagkataon meron daw SONA si presidente, busy yung mga pulis sa SONA, hindi sila nasikaso. And then, pangalawang insidente, nagmakawa tong anak na kapag uh, tinuluyan mo, pinakulong mo ako, magpapakamatay ako sa loob ng kulungan. Kaya si nanay naawa, hindi na pinakulong si anak.
Hindi po kasi awa ang pinag-uusapan natin kung talagang rape po ito. Kasi ang sinasabi natin dito, eh kung talagang pangyayari ito, gagawa po tayo ng paraan para talagang matigil ito. Sana po, gumawa po siya na humingi po siya talaga ng tulong kahit sa barangay kung paano talaga ang gagawin. Baka talaga may dip- Kasi para sabihin nyo na gagawin ng nanay na threatened siya, na sasabihin magpapakamatay na gano'n, ibig sabihin po, maaaring talaga may problema po na mental health issue yung anak para gamitin yon or ginagawang sabihin na natin eh emotional blackmail para sa ganun eh matigil lang yung na hindi siya susumbong.
Mm.
Pero ito po talagang ah, sabihin na natin, naging bahagi na po yung nanay at yung anak sa isang vicious cycle na hindi sila makaalis-alis dun sa ganitong klase na paulit-ulit na ginagawa. Kaya nakakalungkot po, pero pag sa ganyan po pagkakataon, dapat din po pareha silang humingi ng tulong in terms of um, psychiatric help or counseling for that matter. Lalo na po yung nanay, para sa ganoon makita natin at ma-evaluate kung talaga po ah, nagkakaproblema ba si nanay, kung bakit ayaw niyang i, ah, i- talagang ah, tulungan yung anak niya na ma-rehabilitate sa ganyang pagkakataon kahit po mapakulong or sabihin na natin iparehab na talagang yung obsession na pinapakita nitong anak.
Would you suggest na agad-agad kasuhan na itong si lalaki, doktora, o ipa-undergo muna sila sa isang uh, mental psychiatric evaluation?
Siguro, sir, kahit po Uh, pwede namang i-psychiatric evaluation sila. Nandito naman po ang ano eh, ang psychiatrist natin, M W F. Kaya, pero it doesn't follow na pagkatapos po nito ay ihihinto po ang pagsampa ng kaso.
Okay.
Nakikita, makikita po natin kung ano pong klaseng uh, uh, ma-evaluate natin yung nanay, kung ano po ang klase ng kanyang uh, pag na-profile natin, pati na rin po yung anak, at pwede ko kayong i-update pagdating sa ganyang pagkakataon.
Okay, well said. Sige po. Ang dami po namin natutunan sa inyo ngayon sa araw na ito, Doktora Camille Garcia, psychologist, the Clinic of the Holy Spirit. Sige po, Doktora, pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan kung papayag itong dalawa. Salamat po, Doktora. Nay, ito pong suggestion ng mga netizen, and I, and I agree.
Po.
Willing ho ba kayong pareho magpa-lie detector test para malaman kung sino nagsasabi ng totoo at sinong hindi?
Opo. Sige po, papayag po ako, sir, dahil totoo naman po lahat ng mga sinasabi ko po, idol. Hindi po ako nagsisinungaling po. Siya po talaga po ang gumawa po.
Opo.
Ginagawa ko na po lahat po. Hindi na nga po. Stress ang nangyayari sa akin po. Idol, eh, depression na sa mga ginagawa niya sa akin po. Puro natakot ang nangyayari sa akin po.
Opo.
Gisululog, papatayin niya ako sa harapan ng mga kapatid ko po.
Opo. Kaya, Nay, after sa lie detector test, payag ho ba kayo, Nay, para baka na, uh, yung sinasabi ni doktora na na-trauma kayo, kailangan niyo po ng intervention, uh, kayo po ay dadalim namin kay Doktora Camille para kung anong kailangan gawin o gamutin. Dahil dun sa trauma, gagawin ni Doktora Camille. Kami na pong bahala sa bayad. Okay sa inyo, Nay?
Opo, opo, idol, opo, idol, lahat, lahat ng gagawin niyo po, papayag po ako para lang po maano ako po, kaya hirap na hirap na po ako ngayon sa nararamdaman ko po dahil sa kanya po.
Okay. Apa. For the meantime, Nay, sinisiguro ko sa iyo, uh, ilalagay namin kayo sa isang safe na lugar. Ako na hong bahala maghanap ng isang safe na lugar para mapalayo ka sa kanya at hindi na ho kayo mag-alinlangan o mag-alala sa inyong kaligtasan. Okay, Nay?
Opo, opo, idol, opo.
Okay. Nay, ito, marami ng mga netizen nagtatanong, nasaan daw si tatay?
Ah, nandito ho din sa Mindanao po. Matagal na ho po kaming hiwalay po. Lumayas po ako noon sa, diyan na ako pumunta ng Maynila po dahil sinaksak po niya ako ng kayuran po.
Kevin, willing ka magpa-lie detector test?
Opo, sir. Opo. Tama na, ma. Sorry na, ma. Palayain mo na ako, ma. Ayaw ko ng ganun, ma.
Sus, Dong, ayaw kong ganon. Sus, Dong, alam mo yun, Dong.
Ma.
Ganyan na, hirap na hirap na ako sa'yo. Ilang taon kong naghirap sa'yo, Dodong. Ganon ang ginagawa mo sa akin. Dahil hindi nanay ang tingin mo sa akin eh. Demonyo.
Hindi, ma. Ikaw, ma.
Huwag ka na magsisinungaling, Dodong.
Ikaw, ma. Ikaw, ma.
Ay, sus, Dodong. Huwag ka na magsisinungaling.
Nagkasala ako, ma. Humingi na ako ng sorry, ma.
Nakikinig ako sa mga sinasabi mo.
Nagpatawad, ma. Pero bakit pag may nakilala akong babae,
Eh, pagpipilitan mo ang... Pagpipilitan mo sa akin yung babae nga, eh, ayaw ko, inaaway ako, matutuwa ka bang anak na sinasabihan?
ma, hayaan mo na ako, ma.
Kasi binabastos mo na nga akong nanay, pati pasyota mo nang babastos pa sa akin, harap-harapan tayong tatlo, natutuwa ka, binabastos ako ng siyota mo.
Palayain mo na ako. Umalis na ako.
Yan ang gusto mo, gusto mo tatanggapin ko. Ayaw, Dudong, ayaw, kung, kung, huwag naman, huwag naman ako bastusin, Dudong.
Ma, ikaw ang nag-umpisa niyan, ma. Ikaw nang bastos sa kanila, ma.
Hindi, Dudong.
Tinitext mo sila ng pukpuk purikat, ma. Walang kasalanan yung tao, ma.
Ay, sus, hindi, Dudong.
Kung tinitext ko naman siyang ganun, Dodong, dahil sa mga sinasabi niya sa akin, di ba ikaw ang nagtuturo sa kanyang babastusin ako dahil binabastos mo lang ako?
Kaya umalis na ako sa ayaw, ayaw ko pumunta sa nanay mo.
Okay.
Huwag na, Dodong.
Kayo pong pareho ay susuriin po ni Doktora Camille.
Opo, opo.
Okay? And then, siyempre, hindi ibig sabihin wala ng kaso pagkatapos niyan. Tuloy pa rin kaso, kaya lang gagawa kayo ng evaluation na later on siguro magagamit niya sa korte. Ah, kasi i-ono naman ng korte yung ah, opinion ng isang eksperto. Okay?
Opo, sir.
Sa ngayon, Kevin, layo-layo ka na. Anyway, isa-safekeeping naman namin si nanay. Kung sakali man nakapamot na halimbawa lang at ito inulit mo o nagbanta ka, padadampot kita on the spot. Nagets mo?
Opo, opo, sir. Hindi naman po ako alis. Wala po akong ginawang kasalanan sa mama ko. Yun lang nagawa ko sa kanya. Pero siya po ang may ginagawa pa na nagsak sa akin.
Yung iyak mo, Kevin, parang iyak na walang luha eh.
Ay, ma.
Alam mo, Kevin, regardless, wala talagang justification yung ginawa mo, Kevin. Nanay mo, ginanon mo.
Hayaan mo na ako, ma'am. Hayaan mo na ako, ma. Palayaan mo na ako.
Ay, hindi, Dodong!
Ayaw ko.
Hindi! Huwag mo akong ano, Dodong! Dahil binubugbog mo ako, Dodong, noon pa man!
Hindi binubugbog. Ma, umalis lang, ma.
Dodong! Mismo nga yung kapatid mo, Dodong, sumigaw, huwag yun dahil sinuntok mo yung ulo ko!
Hindi na kita binugbog, ma. Kahit pagmamahal kita.
Hindi pwede yun!
Tapos na yung mga pinablatter mo na ako, pinalayas na ako ng mga ano doon, pinasanabihan na ako ng barangay, umalis ka na.
Ay, hindi, Dodong!
Pero ikaw ang lagi, kaya nga nangupahan kami.
Pinablatter kita dahil yun ang gusto ko mangyayari sa'yo. Makukulong ka sa ginagawa mo sa akin, Dodong!
Kaya nga nangupahan kami, kasi ikaw ganyan ugali mo.
Gusto ko po pagbabayaran mo. Ay, hindi, Dodong.
Umalis ako sa hayaan mo na ako, ma.
Hindi. Magkita-kita na lang tayo sa korte, Dodong.
Ako nung na.
Gusto ko pagbabayaran mo lahat ng mga ginagawa mo sa aking pagbababoy, punyeta ka.
Naghanap ako ng maayos.
Hindi nanay ang tingin mo sa akin, Dodong.
Pambabako, ma.
Pagkatapos mo ako bugbugin, bugbugin, bababuyin mo ako.
Okay.
Anong klaseng anak ka?
Nay, ah, magkakaroon po ng
Po.
Ano ba naman yun, ma?
kasuhan dito. That's for sure, Nay. Kaya lang, sabi ko, kailangan din po natin ipa lie detector test kayong dalawa. Ito po hiling ng mga netizen at curious lang po sila para meron naman po silang magkaroon ng konting kaalaman tungkol sa ganitong klaseng napakasela na kaso. Ito mga netizens. At the same time, kayo po pareho ipapa-psychiatric ah, evaluation namin ah, sa isang eksperto. Okay? Salamat po, Nay. Huwag niyo iba ang telepono, Nay.
Po ako sa Mindanao po. Sige po.
Kevin, huwag mo iba ang telepono. Kausapin ka ng staff para doon sa pinag-usapan natin kanina. Okay? Sige, magandang hapon sa inyong dalawa. Maging mga netizen nagka, nagkagulo-gulo. Pero para sa akin, personal opinion ko, may problema si lalaki. Really. Wala eh. Wala talagang justification. Wala talagang pwede maibigay na rason na para ganunin mo yung nanay mo. Kaya natin papalay detector test, alamin natin kung ang nagsasabi ba na totoo din si nanay. Pero still, in the end, kaso pa rin to. Kasi humingi siya ng sorry. The fact na humingi siya ng sorry, so he's admitting to his crime. He knows he's guilty. Period.